Pagbati po sa lahat ng mga kapwa ko lingkod bayan ngayong selebrasyon ng ika-124th na anibersaryo ng Philippine Civil Service. Sa araw na ito, sama-sama po nating kilalanin at bigyang halaga ang ating mga kawani ng gobyerno na nagsisilbi sa ating bayan at kababayan ng may malasakit, katapatan at kahusayan na walang kinikilingan. Subok na sa pagbabago at hamon ng mga makabagong panahon ang ating mga lingkod bayan at patuloy na nagpapakita ng puso, dedikasyon at husay sa kanilang mga sinumpaang tungkulin. Naway maging inspirasyon sa ating lahat ang tema ng ating selebrasyon na Transforming Public Service in the Next Decade, Honing Agile and Future-Ready Servant Heroes, upang patuloy tayong maging handa sa anumang pagsubok na dala ng kinabukasan at maging tunay na bayani sa ating mga komunidad. Patuloy din po sana tayong magkaisa at magpakita ng La Union Probinsyanihan upang mas maihatid pa po natin sa ating mga kaprobinsyaan ang serbisyo at tulong na nararapat para sa kanila. Muli, isang maalab na pagbati sa ating lahat sa selebrasyon ng anibersaryo ng Philippine Civil Service. Mabuhay ang mga lingkod bayan, mabuhay ang Philippine Civil Service. Diyos unay ti agngina, may God bless us all, and God bless our fair La Union.